Ayan, hello po. Ayan, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Nagbabalik ang inyong lingkod, Hasa twenty-six T V. Ayan po. Uh, may panibago po tayong uh, video reaction, no? Mga langga, no? At uh, isang mapagpalang araw at uh, kahit saan sulok man po tayo ng mundo, no? Ayan, mega love shout out po sa ating lahat. Lalong-lalo na po kay Ate Melanie. Ayan, Rheinamemay, mega love shout out po. At sa lahat po ng mga sponsor, supporter, mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, mega love shout out po kay Ate Asun. At siyempre po kay uh, Ma'am uh, Juliet Dicker, mega love shout out po. Ma'am Lisa Palikpik, hello po. Ayan. At siyempre po, uh, C E O ng Japan Charity Group, mega love shout out. Uh, Mel, Mel, uh, Merin Mel, mega love shout out po at sa kanilang uh, kasamahan. Mega love shout out. Lisa, hello. Langga Reyna Maaliw, hello po, mega love shout out. Ayan po, no? Ayan, at uh, wag na po tayong magpatumpik-tumpik, no? Kasi po ay five minutes lang po ang ating video, no? Ayan, dito po tayo sa mga tao na umalis na po ng Kalingap, no? Lalong-lalo na po dito kay Rina at iba-iba pa pong uh, umaalis ng mga Kalingap Angels sa Kalingap. At syempre po uh, si, ano, si Medit, no? At uh, ato po ay isama po natin kasi parang uh, same case po yung nangyayari sa kanila. At nasali na po dito yung kanyang uh, nanay po ni Rina. Ayan, di ba? Hmm. Pagka ano po noon ay tinulungan ng Kalingap, ito si Medit ay napakabango, napaka ano, napaka uh, ano po, uh, parang uh, proud na proud po sila na ito si ganyan, maganda, si ganito, si ganyan. At uh, ito naman po kay Rina, prinsesa ng Kalingap. At uh, jo, ano po, uh, ano po siya, uh, tawag nito, swerte siya kay Kalingap Rab. Ayan. Pero dumating yung pagkakataon at dumating po yung point na umalis si Medit at umalis si Rina, ay ito na po pala yung matatanggap nilang pang-aalipusta, pangbu-bully, pagtatawanan at lahat-lahat na po ng pang-aalipusta nila sa bat uh, ano po uh, mga lumabas sa uh, Kalingap ay ito po pala yung matatamo nila na sari-saring pang-insulto, sari-sari pong pang-ababasto, sari-sari pong pang-alipusta at uh, pagtatawanan. Ito po ba ay uh, ka, ano po, ito po ba ay kabilang sa kanila na uh, pagkatapos po sa ano na wala na sa poder sa kanila na para po bang uh, uh, sabihin na lang pangit si Medit, tapos uh, ano tawag ito, mukhang kabayo. Ang dami-dami po nating maririnig sa mga ano sa mga uh, reaction po nila, no?
Mm. At dito na naman po tayo kay Rina at kay Ate Melanie. Prinsesa ng Kalingap, mabait. Mm. At sinasabi noon na hindi nagagaling si Rina. Utak talangka si Rina. Na ang utak ay naiiwan sa talampakan. At para di ba, iba't iba't ibang insulto ang natatamo kay Rina. Mm, di ba? Pero prinsesa pa rin siya. At noong nakita nila obserba ni Rina ay talagang biglang nagbago. Mm. Hindi po ba same case? Hindi ba ganon? Ang pangalipusta, pang-iinsulto at pinagtatawanan ka. Dahil nga sa tingin po nila ay gusto po nila na, uh, gusto po nilang uh, sila lang yung uh, uh, ano, sila po yung masunod. Hindi kailangan sila, uh, hindi kailangan lumabas, hindi kailangan si ganito. Parang powerful sila. Talagang gusto nila sila po yung successful. Walang marating kung hindi sa kanila. Si Rina, walang mararating kung hindi dahil sa kanila. Kailangan po proud ka sa kanila. Pero ano po ang nangyayari? Kinuha ng ina si Rina. Si Medith umalis. Sari-sari pong pang-aalipusta, pinagtatawanan kung ka, ano sari-sari na lang po ang mga naririnig at iba't ibang reaction. Tama po ba ako? Correct me if I'm wrong. Dahil ang gusto nilang mangyayari, sila po yung successful. Sila po yung uh, turingan na talagang tumulong. Wala kahit sino. Tala proud po tayong lahat sa kanila. Yun po ba talaga? Mm. Bakit dumadating na po sa point na para pong uh, para po bang uh, kakatayin na po ninyo yung mga umaalis sa inyo? Hindi po ba kailangan na ay ano, hayaan na lang po natin sila kasi may mga sarili po silang mga desisyon, keso si ganito, keso si ganyan. Hindi po, kabaliktaran po. Parang gusto po ninyo na parang uh, ipapahiya, ipapahiya nyo dito sa social media si Medith at si Ate Melanie at si Rina para masabi na mabait ang Kalingap. Mabait. Bakit eh, si ganito, si bla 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 bla. Ang dami pong maririnig natin. Mm. Bakit hindi na lang po natin tanggapin? Bakit hindi na lang po natin sabihin sa mga ano sa, dito sa social media? May sariling desisyon ng nanay, wala na tayong pakialam, bla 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 bla. Hindi po ganun ang nangyayari. Iniinsulto ninyo at pinagtatawanan ng sobra-sobra at may halo pang pangbu-bully. Lalong-lalo na po sa dalaga na katulad po ni Medith kay Rina.
Oh, hindi po ba kawawa sila? Himbis na marami, ah, himbis na sabihin natin na ah, nagpapasalamat sila dahil si ganito, si ganyan, hindi po kababaliktaran ang nangyayari. Mismo po dyan nanggagaling ang pang-aalipusta, yung pang-iinsulto at pina, pag, ano, pang, yung parang ah, pagtatawanan sila. Mm. Anong nangyayari? Feeling nyo po ba pag gagawin po ninyo yan ng paninira at pang-aalipusta para po magsawa na po sila sa kakarinig ng mga balita dito sa YouTube, sa social media? Para po gusto nila ay para, para maisip nila na o kailangan na po nating bumalik para mahinto. Ganon po ba yung ibig sabihin? Na bla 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 bla? Lalong-lalo na po dito kay Ate Melanie. Ginagawa po ninyo ang lahat ng paninira ng kapwa, lahat-lahat ginagabla bla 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 na lang po. Para ano? Para bumalik, para po ay para bumalik yung ano, ibalik si Rina sa Kalingap. Para maano maano masi, parang uh, maguguluhan si Ate Melanie na hindi na matino yung pag-iisip ni Ate Melanie para isurrender na lang po yung bata sa kanila o sa inyo. Yun po yung naku, an, ayun po yung naano ko, naisip ko. Naku po, sa totoo lang, tagumpay si Medith sa kanyang uh, ano ngayon. Tumataas ang kanyang channel. Marami siyang, uh, marami siyang supporter. Hindi po ba nagkasira-sira man po sila, marami man po ang naninira sa kanya, gulang. At lalo na po dito kay Rina. Hindi po ba tayo magpapasalamat? Nang dahil dyan sa inyo. Maraming tumulong kay Rina, nang dahil sa Kalingap, maraming tumulong kay ano kay Medith. O hindi po ba naging fraud? Pero hindi ganon ang nangyayari. Ang nangyayari po ay ginawa po ninyong pulutan at ginawa po ninyong uh, ginawa po ninyong uh, uh, tawag nito, uh, pinagtatawanan, binubuli ang mga buong pagkatao, pati na po damay na po yung nanay ni Rina. Bla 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 bla, ang dami na po. Sa tingin niyo po ba, susuko si Ate Melanie at si Medith na ibabalik sila dyan sa Kalingap mismo na dyan mismo nanggaling ang mga chismis at pang-aalipusta at pang-iinsulto sa pagkatao nila? Tingin niyo po ba babalik pa sila dyan? Hindi ganon. Dapat naging proud dahil nanggaling sila dyan sa Team Kalingap, pagpapasalamat. At gusto nila umalis para maka, makaano po sila ng sarili nilang kita. Ganon do dapat, hindi po ang ganon ang nangyayari. Ang nangyayari po ngayon, pinagtatawanan, binubuli ang buong pagkatao, Iniinsulto? Ano yung tawag doon? Bla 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 bla. Para saan? Para mabubuang at ma- uh, ano yung isip nila, para maitigil at uh, ma-stop yung utak nila, para maibalik ni Ate Melanie si Rina dyan sa Kalingap. Siyempre si Medith, babalik dyan. Hindi po ba dapat maging proud? Dahil nanggaling sila sa inyo, may mga sarili na po silang channel. At mayroong tumutulong ng personal sa kanila. At si Rina po, may tumutulong. Hindi po ba naging proud kayo dahil galing sa inyo? Naging, ah, naging ano sila, naging success sa bawat isa, naging success yung mga ano nila, naging successful, naging maayos yung buhay nila, pati pamilya nila, dahil sa Team Kalingap. Pero hindi po ang nangyayari galing po sa Team Kalingap yung pambubuli, pang-aalipusta, yung buong pagkatao na nila, kinakalkal na, iniinsulto. Yun po ba ay, ano, yun po ba yung, uh, ano, ayun po ba yung talaga yung gusto ninyo? Diba? Yan po ay aking opinion at reaction. Yan lang po kasi yung napapansin ko. Lalong-lalo na po kay Ate Melanie. Ano po ba talaga yung gusto ninyong mangyari na si Rina po ibabalik sa Kalingap? Eh hindi po ba tayo magpapasalamat na lang na dahil sa Team Kalingap, eh nag-ano tayo ay si Rina po ay matuto na dahil sa kaninya, sa inyo. Si Medith po dahil din po sa Kalingap, naging, uh, naging ano po siya, naging uh, improve, uh, naging successful yung kanyang uh, career, yung kanyang channel. Dapat po ganon. Hindi ganon ang nangyayari. Parang gusto nyo sirain ang mga bawat isa sa kanila para po maisip nila na ibalik at bumalik sila sa Team Kalingap. Correct me if I'm wrong. Ito po ay opinion at sarili kong opinion. No? Yan lang po mga langga. Hanggang dito na lang po, no? At mega love shout out po sa lahat-lahat ng mga supporter ni Medith at syempre po supporter po ni Rina. I love you so much and God bless. Don't forget po, like, share, and subscribe. Hasa twenty-six T V. I love you so much and God bless. Bye!